Hi mga kalulu, isa sa mga masarap na tikman kong halo-halo dito sa Tondo na talagang pinupuntahan at binabalik-balikan ng mga tao.
Do.
Premium at quality ang lasa, affordable ang prices. Dito lang yan sa Milets Halo-Halo. Pag natikman mo to, talagang mapapalove at first scoop ka. Ang gusto ko dito, hindi tinipid sa ingredients. Sila mismo gumagawa ng sarili nilang sahog. Sa halagang eighty-nine pesos, sulit na sulit, hindi tinipid, hindi ordinaryong yelo ang ginagamit nila dito. Kung hindi gatas, san ka pa? Marami silang iba't ibang klase ng halo-halo. Ube Delight na talagang ikay mapapalove at first sight. Mais con yelo, lasa pa lang ikay panalo. Mango Delight, parang nakita mo na ang iyong future wife. Saging con yelo na talagang perpekto. At ang O G nila na halo-halo na talagang mapapalulu ka sarap.
Hindi yan tinipid sa lahat ng ingredients.
Dito lang yan sa Pitong Gatang Street, corner Franco Street, Tondo, Manila. Gusto mo bang makatikim ng masarap na halo-halo? Tara, puntahan na natin!
Ayun mga kalulu, nandito tayo ngayon sa Pitong Gatang Street, corner Franco Street, Tondo, Manila. At nadaanan natin tong Milets Halo-Halo. Sa halagang eighty-nine pesos, makakatikim ka na ng Milets Halo-Halo. Tara, tikman natin syempre. Kita mo yan, yung ice na ginagamit nila is gatas ha. Nakakagulat. Tapos meron siyang cheese sa ibabaw kung titignan mo. Kakaiba ha.
Unang kagat? Mmm, mapapalulu ka sarap!
Mm. Yelo pa lang, panalong-panalo na. Gatas, ginagamit nilang yelo. Tapos yung leche flan nila, meron sa ibabaw, meron din sa ilalim. Kaya nalalasahan mo siya pag nalusaw. Ang maganda dito, quality yung mga sahog na ginagamit nila. Sila mismo nagluluto. Kaya panalong-panalo, sulit na sulit. Sa halagang eighty-nine pesos, makakatikim ka na ng Ube Delight nila. Get a serving nila. Oh! Ice cream siya sa ibabaw, tapos pinalibutan ng ube sa paligid. Yes, uy no, tumatapon pa.
Ube Delight? Mmm, talagang babalik at babalik ka.
Mm. Kung mahilig ka sa ube, para sa ito. Napakasulit. At meron din sila dito Mango Delight sa halagang one hundred nine pesos. Ganito rin ang serving nila. Ayun, no?
Mango Delight? Mmm, talagang hahanap-hanapin mo sa sarap.
Mm. At meron din sila dito saging con yelo sa halagang eighty-nine pesos lang. Kung mahilig ka sa saging, para sa ito. Hmm? Yelo pa lang, matutuwa ka lang. Panalong-panalo to. Meron din sila dito mais con yelo sa halagang eighty-nine pesos lang. Kita mo naman yung mga bigayan dito, napakamura at affordable. Gusto ko dito yung lasa niya. Iskala mo, kumain ka sa mga mamahaling nagbebenta ng mga halo-halo. Ganun yung lasa niya. Yoy, may cornflakes siya sa ibabaw. Mm.
So yung halo-halo, the creamiest, milkiest yan in Tondo. And the second one is the saging uh, con yelo. Next one is uh, mais con yelo. Bias good. Masarap. Mango Delight. And this one is Ube Delight. Uh, eighty-nine pesos lang to. Go open to ten A M to twelve midnight. Kahit midnight cravings mo, sasagutin namin yan. So dito naman sa Franco, ang address namin ay um, sixteen oh two Uh, Pitong Gatang Street, corner Franco Street. You should na mag-visit sa amin dito actually sa Milets kasi uh, gatekeep no more na to. Kailangan nyo itong matikman kasi this is not a ordinary halo-halo na matitikman mo. Swear to God.
Kung gusto nyo makatikim ng masarap na halo-halo, dito lang yan sa Milets Halo-Halo. Kaya dito na nagtatapos ang vlog natin. Bye-bye!